Mm-hmm.
Ayos ah. Panalo tong libre mo.
Naku, pasensya ka na sa libre ko, ha? Ito lang kasi nakayanan ko. Logan, salamat sa lahat ng tulong mo sa akin, ha? Kung di dahil sa'yo, siguro tuluyan na ako nabaliw.
<laughs> Okay lang. Sarap naman tong fishball.
Talaga?
Mm.
Alam mo ba, sa ganitong lugar din kami madalas mag-date ni Danilo. Tsaka nung buntis ako, nung pinagbubuntis ko si Kyla, si Mookie. Ah, sorry.
Okay lang. <laughs> Hindi talaga pwedeng hindi mo nababanggit yung mag-ama mo, no?
Kumusta na kaya sila? Kumusta na yung mag-ama ko? Pwede ko ba silang makita?
Ah, Emma, baka hindi pa tama yung panahon.
Eh, pero Logan, okay na ako. Magaling na ako. Tsaka may mukha na akong ihaharap sa kanila. Hindi na ako pabigat sa pamilya namin. Miss na miss ko na sila.
Mukhang tulog naman. <laughs> Teka.
Quiet, be quiet. Sige, Dan, lakad ka lang.
Ah. Ano ba to? Teka. <laughs> Saan niyo ba ako dadalhin?
Basta, sigurado akong magugustuhan mo to. Op, dahan-dahan na. May malaking ano, op.
Okay. Oo. Okay.
Okay, ayan.
<laughs>
Konti na lang. Konti na lang, ayan, okay. Tapos, ganyan ka.
Ito?
Tapos, upo.
Upo.
Slowly.
Slow. Oh, ito, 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 ito.
Okay, slowly.
Ano ba to?
Dahan-dahan, upo ka lang.
<laughs> Uy, okay.
Yan.
Ah. <laughs> Ano ba to? <laughs>
Oh, Dan, may surprise ako sa'yo, pero promise mo sa akin na wag na wag kang titingin sa likod, okay?
Okay, sige, sige.
Promise, ha?
Promise, promise.
Wait.
Okay.
Okay. Surprise! Oh.
Oh, hanggang dyan lang. Surprise!
Bakit ang daming tao dito? Hindi mo naman, hindi mo naman sinabi sa akin na may pa-party ka pala.
Eh kasi nga may surprise ako sa'yo. At sigurado ako magugustuhan mo to, Dan. So everyone, maraming maraming salamat sa inyo for being here. Arigatou gozaimasu, minasan! Ah, grabe! Kinakabahan talaga ako. Kapag hindi naging maganda yung sagot ni Danilo, takbo niyo na lang ako sa ospital, ha? <laughs> Dan, alam mo matagal ko na talagang pangarap magkaroon ng sariling pamilya. Kaya lang, lintik ng mga lalaking yan, niloko at iniwan lang nila ako. Kaya, tinanggap ko na lang na siguro tatanda talaga akong mag-isa. Pero alam mo, nagbago ang lahat simula nung nakilala ko kayo ni Mookie. Nasasaktan ako kapag nasasaktan kayo. At mas grabe pa. Kaya ngayon, gusto kong punan kung ano man yung kulang sa inyong dalawa ni Mookie. Gusto kong tuparin ang pangarap ninyo na magkaroon ulit ng buong pamilya. And you know what, Dan? I can't imagine starting a family with anyone but you and Mookie. Kaya, Dan,
Will you marry me? Jane. Uy, Jane.
Dan, will you take this journey with me? At papayag ka ba na maging isang buong pamilya tayo ni Mookie? Papayag ka bang magpakasal sa akin, Dan?